Magandang gabi po mga kababayan, no? Nandito po ako ngayon mga kababayan sa Bacolod Public Plaza mga kababayan, no? Habang hinintay ko po ang aking kasama at meron pong agaw pansin po mga kababayan, no? Na si Kuya. Ayan po mga kababayan, no? Nakikita nyo po, nakaupo si Kuya mga kababayan. Pupuntahan natin mga kababayan, no? At kausapin.
Ano ulit pangalan mo, kuya? Dino? Taga diin ka? Taga Bacolod? May pamilya ka na? Ara lang din mo mama? Papa mo? Ito video. Okay ra ta ara ta sa video? Okay ra? Taas na imo buhok, ah. Gupitan ta na dason. Oo. Yaan kita, no? Burger.
Mangayaw mo na, pre, sa Manila.
Taga Manila ni? Taga Manila ka?
Ayaw na magkabalik.
Ang layo, ang layo pala niya mga kababayan, sabi ni Kuya. Taga Manila pala ito. Tapos, taga Antique? Yung papa niya, taga Antique, mga kababayan. Pero galing siya ng Manila, nakarating siya dito sa Bacolod.
Dito na diri, kag binayaan, 3 years old. Ano lang sa layaw-layaw.
Si Dino, 3 years old, dinala ng kanyang magulang.
Ama at ina. Tapos, binayaan.
Binayaan siya.
Diri na nagdako na sa liyo-liyo lang.
Ay, diri ka lang nagdako. Hello. Saan ka lang gatulog?
Simbahan lang ko.
Sa may simbahan ka gatulog? May mga short ka, may damit ka? Wala. Yara lang. May nakita, ano?
mga Kamag-anak man na, pre, galing hindi na ginaasikaso. Siyempre, sa kanyang sitwasyon.
Taga saan lang yung kamag-anak niya?
Taga Antique.
Mga kabayan, yung Magulang Kuya Dino po mga kabayan, taga Antique yung magulang niya. 3 years old pa lang siya, iniwan na po siya dito sa may ano, Bacolod. Kaya dito siya lumaki.
Pag sa layaw-layaw. Matulog ko.
Ano lang, palayo-layo or palaboy-laboy. Nga, kung nabigyan siya ng pagkain sa mga mag-share ng blessing, nabibigyan. Yun lang. Pero pag wala, wala talaga mga kabayan.
Yan sa simbahan, bibigyan din niya.
Kaya buti mga kabayan, nakita din si Kuya, no? Meron pa tayong natira itong pera para maliit laman ito, pero makabili ito ng pagkain si Kuya mga kababayan, no? Bigyan natin to. Pambili mo ng ano, pagkain na. No, bili mo ng pagkain na. Oo. Tago mo dyan sa ano mo. Sige, sa sunod pag meron na tayong pera, pagupitan natin si Kuya Dino mga kababayan. Kasi mahaba na po yung bigote niya, oh. Saka yung buhok niya.
Magandang lalaki ito pag magupitan.
Oo. Pagupitan niya, pag paano, bigyan natin ng chicks ito pag nagupitan na si Kuya Dino. <laughs> Tatawa si Kuya Dino po mga kababayan, no?
Parang bomba eh.
Oo. Tingnan niyo po mga kababayan, no? Ang dito niya, oh. Sana, I hope na meron pang makatulong sa atin, no? Para din ay marami din tayong matulungan. Tingnan niyo, walang tsinelas yan, oh. Ay, meron siyang tsinelas, pero iba-iba po mga kababayan. Iba-ibang color. May design. <laughs> Butas na butas na po yung tsinelas niya mga kababayan, no? Oh. Yan ang mga damit mo. Tingin nga ang damit mo. Patingin. Palantaw ba? Kaluoy man ni Kuya Dino mga kababayan. Isa ra ka t-shirt ba? Oh. Wala pa, ano, wala pa. Sige lang, pag may kwarta ko, gaan ta lang ka. Eh, Dason, pag makitaan ta ka ulit, paguntingan ta ka pag may kwarta ko. Oo. Ako, may kwarta ko nga gamay. Makahatag na ko, ano ba? Okay na.
Ano inabang dito
Mga kababayan, no? Hanggang dito na lang po ang ating kausap din si Kuya Dino, mga kababayan, no? Dahil uwi na kami mga kababayan kasi gabi na po mga kababayan. Timing, nagpakita si Kuya Dino po mga kababayan, nakatingin sa amin, patulala. Kaya binigyan namin ng Jollibee. <laughs> Kahit konting pera lang po mga kababayan, no? Maraming maraming salamat. Pakishare lang po ating video po mga kababayan, no?